Apostol Pablo, isang tapat at masigasig na tagasunod ng Judaismo, ay nagbalik loob din at napunta sa katotohanan ng Diyos. Ang pinakamalaking realisasyon na mayroon siya nung napunta siya sa katotohanan ng Diyos, ay ang sarili niyang pag -iral. Sinasabi na si Socrates ay gumawa rin ng isang katulad na pahayag, kilalanin mo ang iyong sarili. Kung kilala natin ang mga sarili natin, laging mapapasa atin ang Espiritu Santo. Gayon madalas ay hindi natin ito nagagawa. Naunawaan din ito ni Apostol Pablo. Tingnan natin ang Galatians chapter 2 verse 20. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi, sino? Si Kristo ang nabubuhay sa akin. Nang naunawaan ito ni Apostol Pablo at nangaral siya ng Ebanghelyo, nagsimulang umunlad ang Ebanghelyo. Kung babasahin natin ang mga liham ni Pablo, makikita natin na nakaranas siya ng maraming panloob na alalahanin at mga paghihirap. Gayunman, nang sa wakas ay naunawaan ni Apostol Pablo ang katotohanan na siya ay tulad lang ng isang palayok na gawa sa putik, pinuno niya ang kanyang palayok ng Espiritu Santo at lagi niyang taglay ang Espiritu Santo. Sa tuwing may kahit katiting siyang mapagmataas na pag-iisip tungkol sa sarili niya, magpapasakop siya kay Kristo. Pag isinasaalang-alang natin ang lahat ng salitang ito, sa halip na tumuon sa sarili nating mga nais at pag-iisip, dapat tayong mas tumuon sa paglinang ng mga sarili upang maging mga templo kung saan ang Espiritu Santo ng Diyos ay maaaring aktibong gumawa at komportable manahan sa atin. Balikan natin ang Galatians chapter 2 verse 20. Ako'y ipinakong kasama ni Kristo at hindi na ako ang nabubuhay, kundi si Kristo ang nabubuhay sa akin, at ang buhay na ikinabubuhay ko ngayon sa laman ay ikinabubuhay ko, sa pamamagitan ng pananampalataya sa anak ng Diyos na sa akin, ay nagmahal at nagbigay ng kanyang sarili dahil sa akin. Kailangan nating mabilis na maunawaan na hindi ang mismong frame ang nakakakuha ng pansin ng maraming tao, kundi ang larawan na nasa loob ng frame ang nakakakuha ng pansin ng maraming tao. Binigyang diin din ni Pablo ang katutuhan ng ito. Tingnan natin ang 2 Corinthians chapter 4. Kundi itinatakwil namin ang mga kahiyahiyang bagay na nakatago. Kami ay tumatangging gumawa ng katusuhan o gamitin sa pandaraya ang salita ng Diyos kundi sa pamamagitan ng pagpapahayag ng katotohanan ay ipinapakilala namin ang aming sarili sa bawat budi ng mga tao sa harapan ng Diyos. At kahit ang aming ebanghelyo ay natatalukbungan pa, ito ay may talukbong lamang sa mga napapahamak. Sa kanilang kalagayan, binulag ng Diyos ng sanlibutan ito ang pag-iisip ng mga hindi mananampalataya, upang huwag nilang makita ang liwanag ng ebanghelyo ng kaluwalhatian ni Kristo na siyang larawan ng Diyos. Sapagkat hindi namin ipinangangaral ang aming sarili, kundi si Kristo Jesus bilang Panginoon, at kami ay inyong mga lingkod dahil kay Kristo. Sapagkat ang Diyos ang nagsabi, magningning ang ilaw sa kadiliman, na siyang tumatanglaw sa aming mga puso, upang magbigay liwanag sa pagkakilala sa kaluwalhatian ng Diyos sa mukha ni Heso Kristo. Ngunit taglay namin ang kayamanan ito sa mga sisidlang lupa. Tayo ay tulad sa mga palayok na gawa sa puti, pero si Kristo na taglay natin ngayon, na pinaniniwalaan natin, at pinaglilingkuran natin ay isang napakahalagang kayamanan sa Biblia. Ngunit taglay namin ang kayamanang ito sa mga sisidlang lupa upang ipakita na ang naguumapaw na kapangyarihan ay mula sa Diyos at hindi mula sa amin. Sa bawat panig ay pinagmamalupitan kami, subalit hindi naduduro, nililito subalit hindi nawawala ng pag-asa, pinag-uusig, subalit hindi pinababayaan, inilulugmok, subalit hindi napupuksa, na laging tinataglay sa katawan ang kamatayan ni Yesus upang ang buhay ni Yesus ay mahayag din sa aming katawan. Sapagkat habang nabubuhay, kami ay laging ibinibigay sa kamatayan dahil kay Yesus upang ang buhay ni Yesus ay mahayag sa aming laman na may kamatayan. Muling naunawaan ni Apostol Pablo na ang ating pag-iral bilang mga naniniwala sa Diyos ay walang iba kundi mga tulad lang tayo sa mga palayok na gawa sa putik at hinahatid niya ang realisasyong ito sa atin ngayon. Gaya ng tinanggap ng mga banal noon ang Espiritu Santo ng unang ulan sa araw ng Pentecostes sa pamamagitan ng mga taimtim na panalangin sa Diyos at buong tapang na ipinalaga na pangbalita ng Ebanghelyo, tayo rin ay dapat na maging ang mga nagtataglay ng Espiritu Santo at masigasig na nagpapahayag ng Ebanghelyo ng Diyos sa mga huling araw na ito. Kung gagawin natin ito, maraming tao ang magbibigay ng pansin.